Dahil naman sa paghupa ng tensyon sa pagitan ng Iran at Israel, bumaba ang presyo ng langis kada bariles. Ayon po sa Department of Energy, nakiusap naman ang Department of Energy o ang D O E sa mga kumpanya ng langis na huwag nang magpatupad ng dagdag presyo. Ang detalye sa report ni Clazel Pardilla.
Nalagasan ng kita ang jeepney driver na si Lito. Ipinatupad ang dagdag presyo sa produktong petrolyo.
Mahirap po talaga pag mataas yung presyo ng ano, diesel, gawa ng mapupunta lang yung kita namin, mapupunta lang doon sa diesel.
Gaano ka nanghihinayang?
Ano po, pambili sana ng mga ano, baon ng mga anak namin, nag-aral. Tapos yung ulam.
Malakihan dapat ang aumento sa presyo ng krudo, pero ginawang utay-utay matapos ang pakikipagpulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga kumpanya ng langis. Ang nasa five pesos na taas presyo sa diesel, binawasan at ginawang two pesos and sixty centavos muna. Ang hanggang four pesos and seventy centavos sa aumento sa gas, two pesos and forty centavos muna. Habang ang three pesos and fifty centavos sa gasolina, one peso and seventy-five centavos muna. Ang natitira, nakaambang ipatupad sa June twenty-six. Pero ayon sa Department of Energy, bumaba na sa animnapu't siyam na dolyar ang presyo ng langis mula sa higit pitungpung dolyar kada bariles matapos ang paghupa ng tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Kaya ang D O E, pakikiusapan ng mga oil company na huwag nang magpatupad ng dagdag presyo. Hikayatin din na magbigay ng diskwento sa mga tsuper.
Yung other half na na-stagger, can it be negotiable pa? And that's for them to decide. It's another act of kindness on their part if they do so. So, but but rest assured that D O E will will attempt, no? Will will try to talk to the oil companies. Thank you.
Sa ilalim ng Oil Deregulation Law, liberalize o bukas ang kompetisyon sa industriya ng langis. Kaya walang kontrol ang gobyerno sa pagtatakda ng presyo ng produktong petrolyo. Sa pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang economic team, tiniyak ang nakahandang paglalabas ng ayuda sa mga tsuper, magsasaka at mangingisda sakaling pumalo sa eighty dollars per barrel ang presyo ng langis. Pinag-usapan ang epekto sa transportasyon, agrikultura at remittance sa mga overseas Filipino workers na naipit sa gulo sa Middle East. Pero tigil na ang putukan sa pagitan ng Iran at Israel sa ngayon. Kaya positibo ang economic team na hindi na ito magdudulot ng malaking epekto sa Pilipinas.
The conflict has subsided and the prices have gone down. Maliit lang talaga yung impact that uh, I don't think uh, it's alarming for our economic managers.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.